For today's ganap, ano kaya?
Hello, mga ka-friendship and sisi.
Ay, andyan pala kayo. Hello mga friendship and sisi ko! Kumusta kayo dyan? Okay, for today's ganap, ang gagawin ho natin ay magluto ho tayo ng tapa fried rice with special ingredients or participation of, sikreto muna, mamaya na. O ayan, bago ang lahat, maghanap tayo ng mga rekado, which is ahos at sibuyas lang. Diba? Dapat i-slice mo sila ng maliliit. After that, kumuha ka ng kalaha. O, diba? Ganyan ho ako mag-check ng kalaha. Diba? Lagay ko talaga yung kamay ko dyan para kung check kung mainit ba o hindi. Pag mainit na, of course, isunod na natin ang oil. Kasi pag walang oil, hindi yan madulas. Ah, hindi pala. Pag walang oil, hindi ka mapagluto after that. Diba yung itlog kanina, yan, binabatil-batil-batil or scramble-scramble mo yan at ilagay mo na diretso sa kalaha. Diba? Talagang ganyan talaga paglagay. O after nun, ilagay mo na yung, actually, unahin mo talaga pagluto ng itlog. O, diba? Minekos-mekos ko lang yung egg dyan. Ganyan talaga ako maggawa ng scrambled egg para madali, imekos-mekos mo lang yan. O, diba? Ganyan talaga pag magluto ng fried rice, dapat yung egg, niluto mo na in ng una para mamaya madali mo na lang siya ipangsahog. Basta ayan, after mo siyang mamekos, mekos, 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 pag okay na siya, is hanguin niyo siya, ilagay mo siya sa plastic, ay hindi pala, ilagay mo siya sa lalagayan kasi para mamaya, o after nun, i-check mo ulit yung kalaha mo. Sabi ko, okay na, mainit pa rin siya. Of course, mainit naman talaga siya. At maglagay ka ng konting oil at yan, ibudbud mo na ang sibuyas at ahos, garlic at onion para isute. Sute. Ang arte naman ito, sute, sute, sute ka dyan, sutehon kita ngayon eh. Wala. Ay, para ma-mix-mix mo siya, dapat maluto na siya dyan. Dapat maging, maamoy na siya. Maganda yung amoy, yung aroma niya. Lumalabas na yung aroma, aroma, char, aroma ka dyan. Basta, masarap sa amoy. Ayun na. Pag okay na po yung dalawang yan, yung dalawang minekos-mekos natin, ay, ano ba, anong susunod? Ayan na, ang tapa. Ang tapa na sobra-sobra ko or tira-tira ko kahapon pa yan. O, di ba? Sabi ko, ano kayang magandang gawin dito sa tapa na itich? Kaya, pagtingin ko, may ano rin ako dyan, may cold rice, or sabi pa, may bahaw ako ba? May bahaw. O kaya, naisipan ko, sabi ko, ay, magawa kaya ako ng fried rice na tapa. O, di ba? O, minikos-mekos ko na yung tapa dyan para maging mainit. At ayan na, pag okay na siya, ilabas natin ang pinakasekreto. Pak!
O, di ba si Bawanggong? Ang love na love naming Bawanggong. Yan yung special ingredients ko dyan. Yan yung nagbigay or nagpasarap lalo sa fried rice kong yan. O, di ba pagkalagay mo dyan, eh, mekas-mekas mo din siya uli. Pag ilang minuto at okay na po siya, ay, o, di ba? Talagang maaamoy mo ang aroma dyan. Sabi mo, ay, sarap na sarap ng ulam. O, di ba? Ayan, ilabas na natin yung bahaw ba? Ilabas na natin yung bahaw ba? O, ayan, ilagay mo na at i-mix-mix mo na yung lahat. Pagkatapos niya, madali lang kasi yung lutuin, di ba? Napakasimpleng luto na to. Napakasimple lang, walang masyadong arte. Of course, walang masyadong arte kasi hindi mo tayo maarte. Kasi hindi bagay sa face lock natin ang pagiging maarte. O ayan, mekas-mekas na yung rice, ganyan. At after no, di ba? Huwag makalimutan yung ginawa natin kaninang egg. Yan yung pang last natin dyan ilagay. Ilagay na natin si egg, si Mr. Egg, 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 egg. O, di ba? Ganyan na rin ba kayo magluto, mga ka-friendship and sisi? Na ang etlog, unahin lutuin at ilagay sa huli-huli. Alam nyo, napakasarap niyan po, mga sisi ko. Kaya kung kayong meron ganyan, itry nyo na rin. Alam nyo, talagang mapasabi kayo, "Wow! Ang sarap naman nito." O, di ba? Gawa ko yan. Ano ko lang yan. Wala. Bungang ano, pag bungang naging bored ako, sabi ko, ito yung lutuin ko ngayon. At ang sarap amoy pa lang, magugutom na talaga kayo. At ang masabi ko dyan, sarap na sarap.
Luto po na, luto na.
Thank you so much, mga sisi. So kaya luto na rin kayo.
Sarap kaayo.
Ingat kayo palagi. Kasi alam ko naglaway na kayo dyan. At bye-bye!
Luto na rin kayo.